Inaasahang mas mapapalakas pa ang kapabilidad ng Pilipinas sa pagprotekta sa ating mga teritoryo. Ito'y matapos ang maraming bansa ang lumahok sa Balikatan Exercises at sa Multilateral Maritime Exercise na gaganapin naman sa loob mismo ng ating teritoryo. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Kasado na sa susunod na linggo, April twenty-two, ang pagsisimula ng Balikatan Exercises twenty twenty-four sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas, kung saan may iba ring kalahok pang bansa. Tuloy din ang Multilateral Maritime Exercise o Group Sail, kung saan kasamang lalahok ang France. At gaya sa kauna-unahang Multilateral Maritime Cooperative Activity kamakailan, gagawin ng M M E ng Balikatan sa loob ng ating Exclusive Economic Zone sa West Philippine Sea. Kasama rin sa maritime exercise ang mga barko ng Philippine Coast Guard at U S Coast Guard. Binigyang diin naman ng A F P ang kahalagahan ng Multilateral Maritime Exercise sa Balikatan na aabot hanggang sa dulo ng ating E E Z. Sa gitna na rin ito ng patuloy na panggigipit na ginagawa ng China.
As I mentioned uh, previously, uh, the all our exercise prior to twenty twenty were all done inside our military camps. You perform an exercise within a military camp and you've been doing it so many times, it no longer presents any challenges, no more surprises, and it limits also the type of involvement of the capabilities that you want. So these new geographic locations actually provide itself more, uh, learning opportunities on the part of the armed forces, not only at the tactical level, but also on the operational level.
Sinabi naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pinag-aaralan ng paglahok ng Japan sa Balikatan na tinawag niyang good move para lalo pang palakasin ang relasyon ng dalawang bansa, lalo na sa pagpapanatili ng kapayapaan at stability sa teritoryong sakop ng Pilipinas. Suportado naman ito ng A F P.
Actually, we invited Japan as early as last year during the mid and final planning conference. However, the, the it was already too late at that point of the planning process that they will just send observers for this year. But beginning with the concept development for Balikatan twenty twenty-five, we are already inviting them. That is a good move. It, from a training, from a purely training perspective, it widens our aperture for learning, and it will also be a chance for us to be acquainted with their doctrines in the hopes that interoperability will be further advanced.
Labing-anim na libong sundalo mula sa Pilipinas at U S ang lalahok sa Balikatan Exercises ngayong taon na tatagal ng higit dalawang linggo. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.